Good morning, good morning mga idol. Hindi na makikita yung bahay namin mga lods. Nandito kami, nandito lang ako sa loob ng aming site. Mahamog, mapag na umaga mga lods. Ang lamig mga idol. Doble na yung jacket ko. May gloves pa. Nakasarado pa yung truck. Ang lamig talaga. Eh, mahamog ano mga lods. Ang oras dito ay six thirty, ah, magsis magsi seven na mga idol. Malamig, malamig, malamig mga lods. Ayan mga idol, oh, doble na yung jacket ko mga idol. <laughs> Tatlo na to, may vest pa, may jacket pa isa, may jacket pa rin sa loob. <laughs> Doble-doble na.